Good morning mga dudes! Happy Friday! So holiday ngayon, Eid Mubarak! Medyo maluwag ang biyahe natin ngayon. So start tayo sa Valenzuela! Hanggang Bulacan-Bulacan tayo mga dudes! So paakyat tayo ngayon ng Skyway na naman! Yahoo! Medyo makulimlim mga dudes. Uy, ang ganda ng motor na sa unahan, oh. Harley. Harley, ano? Harley Davidson? Hindi, ano? Harley. May nakita ako dun, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Yun, oh, yun, oh. Yun, yun, yun. Ispatan natin. Ayun! Ang ganda ng motor. Yun! May escort pa. Makulimlim na Biyernes, mga dudes. Harley! Lapad ng gulong. Class one, one hundred nineteen. four thousand eight hundred seventeen ang ating balance. Malaki-laki pa mga dudes. Yun, Harley, oh. <laughs> Lapad ng gulong, oh. Pag piniga mo yan, mga dudes, maingay. Ah, uh, mild lang yung takbo niya, para hindi maingay. Galing, oh. Yun, oh. Yun. Yan, oh. Ay. Astig ni tatay. <laughs> Yahoo! Wow. Ito na. <laughs> Pumiga na.
<laughs> Angas ng motor ni tatay. Marurot na si Harley. Layo na. <laughs> Woohoo! Makulimlim pero maaraw. No? Eh, langit mga dudes. Eh, may araw siya. Ah. Parang ano, yung, yung mahamog, hindi, mausok. Paligid. Hindi mo alam kung pag yan o ano. Ayan oh. Oh. Yung mga paligid. Ba? Yan, pinakataas na yan mga dudes. Yan, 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 yan. Ang bagsak mo niyan, dagat-dagatan. Pwede ka rin sa ano, ah, Fishport, sa na Navotas. Kung dire-diretsuhin mo lang. Fishport. Or, ah, po, ano, ah, pier. Makulimlim na Biyernes. Ako. Makulimlim mga dudes. Makulimlim. Ha? Ah, akala mo pag. Yun oh.
Oh. Ayan mga dulo. Wow, akala, akala mo mausok na hindi maintindihan kung pag ano. Oh. Lalo na rito. Oh, yun oh. Akala mo umuulan eh. Ha? Karuhatan! Start tayo sa may Fatima, sa may Marulas, mga dudes. Marulas. Diretso tayo ng De Leon. Then lalabas tayo ng Karuhatan. Dalandanan, Malanday. Pa Meycauayan, Marilao hanggang Bulacan, Bulacan, mga dudes. Yan ang area natin ngayon. Karuhatan, Valenzuela, five hundred meters. So ang class one, seventy-nine. Dito, pag wala kang R F I D, dito ka sa kanan mga dudes. No R F I D. Keep right. seventy-nine. four thousand seven hundred thirty-eight. So holiday ngayon mga dudes. So, alam nyo na. Kapag holiday, ang kalsada, medyo maaliwalas. Tama ba tayo mga dudes? Pero dito walang pagbabago yata eh. Normal na rito yung traffic eh. <laughs> Ayan oh. Ayan oh, ayan, ayan, ayan. Ayan! Parang hindi holiday. Agoy! Agoy! Okay! Andito tayo sa S M Valenzuela mga dudes. Ah. Dito tayo sa Marulas.
Marulas, Valenzuela. Ah, sako pa pala to ng Karuhatan mga dudes. Doon pa sa unahan yung Maruwa, Marulas. Karuhatan, sako pa pala to mga dudes. Second District. Ito ang Marulas dito. Pagtawid natin ng stoplight. Marulas na rito mga dudes. Yun, tayo. Tayo sa may saradong hardware store. Ano to yung mga bakalan dito? Yan, bakalan yan eh. So wala silang pasok. Okay. Ay, sa anak ni Bossing. Oy, oy. Thank you. Okay na, okay na, okay na mga dudes. Okay na, okay na, okay na. Okay na, okay na. Okay na, okay na. Maliit lang yung binaba natin sa kanya. Alam nyo kung ano binaba natin? Ang in-order nila? Adjustable lang. Adjustable wrench. Isang box siya. Kaya may maliit lang. So, dating gawin, kakaliwa tayo dito mga dudes. Yan. Alright. Yahoo! Dito tayo sa may Tamaraw Hills. Next natin, General T. De Leon.
Magugulat na naman sila, bakit ang aga natin? Fatima. <clears throat> One way. One way ticket. One way ticket to the blue. Okay, kakanan na tayo rito sa General T. De Leon Street. Sana maluwag mga dudes. Oh, mukhang maluwag nga. Mukhang maluwag. General T. De Leon. Tuwing Friday talaga mga dudes dito tayo. Depende. Minsan huli namin to eh. Hapon kami nagagawi dito. Start namin sa Bulacan, Bulacan, Balagtas, pababa, hanggang Valenzuela. Then ngayon, baliktad. Start tayo rito, ang huli natin Bulacan, Bulacan. <laughs> Gapang talaga rito mga dudes. Robinson! Traffic, mga dudes. Gapang. Gala-gala muna yung ating camera. Traffic eh, oh. Yan, oh. Oh, see? Gala-gala muna tayo.
Tiyangge. Karoon ng tiyangge dito sa gasoline station. Okay. Tayo. Hoy! Shout out! <laughs> Ah, si Boss Jerry.
Kay Roland!
Idol.
Hey!
Hey!
Kabati mo ko mga noodle!
Yun oh.
Yung mga buhay hard.
Yun yung magandang lalaki oh. Ito yung isa sa...
Mga batang arenas yan.
Oo, mga bata. Ano to?
Batang Arenas.
<laughs>
Shout out mga batang Arenas.
Ay, ayun. Ah, Lodi. Ha? Wala sa mood? Ah, wala sa mood. So, tapos na tayo doon mga dudes. Gagawin tayo dito sa may karuwatan. So, nasilip natin kanina parang pwede na makalabas. Yung isang idol natin, wala, matamlay. Nag-L B M daw. <laughs> Tinanong natin kanina, ba't parang wala ka yata sa mood? At parang matamlay ka, ang tahimik mo ngayon. Nakakapanibago. Sabi niya, masama ang pakiramdam niya. Nag-L B M nung Tuesday pa. Naku, uminom ka na ng gamot. Baka kako, ano yan, may nakain ka na nasira yung tiyan mo. Uminom naman daw, uminom naman daw siya ng, ng gamot. Yun nga lang, sige pa rin daw yung L B M niya. Sunglass, nakita ko yun ah.
Alam nyo mga, mga dudes, kaya namin binaligtad to, dala ng itong, itong, itong store na to na pupuntahan natin ngayon, half day lang. Karuhatan. Medyo matraffic. Gapang-gapang na naman tayo hanggang crossing. Karuhatan, Substation nine.
Hardware, sa hardware.
Kaya pala mabagal mga dudes, sinarang pala nila. Sa Golden Town. So di tayo mga dudes. Yun, oh, malakas ang sound sa ano, ah, kabi, sa tawid. Paano yan? May dumating pa. Sino mag-ano yan? Kung magasara na kayo.
Wala, balik sila bukas.
Wala. Balik.
Oo.
<laughs> Oh. <laughs> Balik.
Tatlo na ba laman ito?
Oo.
Sigurado ka ha?
Oo.
Mamaya, mamaya apat pala laman ito ah.
Kumpiyado. Ay, di okay lang kung sumumobra, wag lang kulang. <laughs> So, okay na. Buti naabutan natin to. Half day, pero hindi naman half day. Anong oras pala mga dudes? Pasara na sila. <laughs> So, hindi tayo makakalabas dun. So, babalik tayo uli rito. Balik tayo. Yan. Balik si Bumblebee. Sige, atras! So, hindi tayo makakadiretso dun. Dala ng ginagawa yung kalsada. Oh. Ha?
Ano yung kumakadiretso?
Hindi, hindi. Balik daw, balik. Kanina, oo, pwede raw. Tara.
Kasi hinarang yung ano eh.
Kaya nga eh. Boss!
Eh, dito na tayo naka.
Kaya mo na, nakaporma ka na eh.
Purma eh. Kasi may hinarang yung ano eh.
Ginagawa yung kalsada mga dudes. So dito, ayaw magpadaan kanina. Ayan oh. Yan.
Ay, nako. Ang buhay nga naman. <laughs> Ito ang buhay ng biyaherong Pin Pinoy. Oh, dito tayo dumaan. Pangalawang daan na natin to. Last week, dito rin tayo. Medyo makitid. Okay, okay na rin. Bira, mangilan-ngilan lang yung sasakyan dito. Yun. Ayun. Yun. May sementeryo rito eh. Mga wala ng laman. Gigibain yata tayo mga dudes. Ay, sementeryo. Ang sementeryo. Ay, sementeryo. Arr! Arr! <laughs> Ay! May nagmamando. Stop daw. Makitid talaga rito mga dudes. Makitid. Ayan, ang labas natin. N L E X connector. So kakanan tayo, akyat tayo sa flyover para lumipat sa kabilang side. Yun, no? <laughs> Ha? Sarado dun eh. Eh dito tayo pinaikot. Tatawid lang tayo mga dudes. Lipat lang sa kabilang side. Ah, <laughs> N L E X connector. Pamindanao.
Okay, ayan na yung MacArthur South Supermarket. Okay, dito tayo. Tandaan. Yan, lakas ng sounds. May radyo. <laughs> So okay na. Ang lakas ng sounds kanina. <laughs> Okay na. So next na natin mga dudes, Malanday. So mga dudes, papunta tayo ng Malanday. So puputulin muna natin itong ating vlog at mahaba na masyado. <laughs> Hanggang sa muli mga dudes, maraming salamat ulit sa walang sawang panonood. God bless po. Mabuhay tayong lahat. Bye-bye!